Saan ate? Ay, sa unahan, oy, sa unahan. Ay, sasakay si ate.
Hindi.
Sa harap, ate, sa harap.
O, ganito, sir. Biyahe, sasakay ng biyahe recto eh. Tuturo mo sa akin ng biyahe recto eh.
Sa ano na siya? Sa crossing na.
Kaya nga. Ano eh?
Palag ka.
Araglo ba yun? Puro mo daw. Ah.
Saan ba kayo bababa? Saan po? Saan po? Saan ba kayo bababa? Sa, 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 bumaba, sa baba.
Sa unahan, ate.
Para...
Bay, bayad daw, bayad.
Ano ba, sukli? Sukli, sukli.
Hindi ko rin kuya.
Saan kayo bababa?
Barat.
Ayan, bigyan niyo.
fifty, dalawa.
Oh, may sasakay, may sasakay, Marlo, yun na. Oh.
Eh, dalawa pa tayo. Eh, dalawa pa tayo. Kamay, kamay.
Pasok, boss, pasok, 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 diretso.
Sa kanan, sa kanan.
Diretso, diretso.
Galaw-galaw po sa kanan, galaw-galaw. Konting kembot po sa kanan, konting kembot. Sige, galaw-galaw po. Galaw-galaw, galaw-galaw. Sige po, kinsiyan po yan, kinsiyan. Sa isang daan. Saan isang daan? Saan yung isang daan? Ah, wala nang sukli ah. Saan? Crossing pa kayo. Mamaya na. Malayo pa naman. Oh.
Idol, kanto lang ako, ha, kanto.
Ah, cellphone niya, cellphone niya ah. Pakitago yung cellphone niya.